Ako, may aksidente mga paps. Sa harap ng Valley Golf. Dalawang motor.
Dire-diretso ka dito. Andito na kami, oh. Nakapasok na kami.
Tulungan muna natin mga paps.
Ang bilis niya. Nandito na kami sa loob. Andito na kami nakapasok.
Sige lang, okay lang paps. Gilid na lang muna kayo. Sige na.
Pakipicture na lang ako kami, sir. Kasi hindi pa pwede yun, eh.
Ma'am, kamusta ka ma'am? Okay ka lang? Okay lang? Kaya tumayo ma'am? Kaya? Gilid muna kayo ma'am. Hayaan muna natin yung motor niyo na nakaganyan.
Picture muna, sir.
Sige, sige, sige. Gilid lang muna ma'am, gilid.
Picture muna, sir. Dito, dito.
Sir, paalalay na lang si ma'am para magilid lang.
Nakapasok na kami. Diniretso niya pa eh. Hindi, hindi na. Ang bilis mo eh. Hindi. Ah, dito na kami. Ayan, ang linya dalawa, oh. Ayan, oh. Hindi nga mo nakaganon ka, nakapasok ka sa labas. Ayan, oh. Oh.
Oo. Relax lang, relax. Pag-usapan nyo na lang, sir. Pag-usapan nyo na lang. Pag-usapan nyo na lang, sir.
Okay naman po. Salamat, sir, ha.
Sige lang, okay lang, sir. Gilid lang muna, sir. Bayaan nyo na lang muna yung motor.
Mabagal, ano lang, mabagal lang bago ng
Nakita ko na lang sila, sir. Naka, ano eh, nakabulagta na lang sila eh. Kaya hindi ko, inano ko na lang, tinulungan ko na lang eh. Pag-usapan nyo na lang, sir. Madali naman ano yan.
Usapan nyo na lang.
Oo, pag-usapan nyo na lang.
Tayo, ano, sir? Ano, sa...
Iwanan na natin sila mga paps. Eh, ano naman na. May rescue.
Tayo sa wait na to. Ayan, nasa labas yung motor mo.
Sir, ingat na lang, ingat. So, yun ang sinasabi natin mga paps. Lalo na pagka ganitong maulan, madulas talaga kasi yung kalsada. Tapos baka mamaya yung preno nyo eh hindi makapit. May preno nga kayo pero madulas din yung preno, di ba? May mga ganun kasi. Kaya laging doble ingat pagka ganitong nag-uulan mga paps. Lagi nyo check-checkin, preno, gulong. Ayan. So, kagaya no, no? <laughs> Malilate na siguro. Tayo, late na rin tayo malamang. <laughs> Pero okay lang. Kailangan ng tulong ng kapwa riders natin eh. Kaya, ngayon no, malilate na yun. <laughs> Naka B B R. <clears throat> Mga to, umihiga eh. <laughs> Basta lagi nyo lang tatandaan mga paps, yung sinasabi natin sa inyo na ang taong kaskasero, lapitin ng peligro. Basta laging ano kayo, defensive driver kayo lagi. <laughs> Ako, katwiran ko, di baling mabagal ako. Baling nasa ulian tayo. Basta yung number one, yung safety. Di ba? Wow! Ang hamog dito. Foggy! Sana nakikita nyo sa camera.
Tsaka pagka mga ganun banggaan mga paps, hanggat maaari, cool lang tayo eh. <laughs> Kasi hindi naman makukuha sa ano yung ganyan, mga mainitang usapan. Pero siyempre yung iba kasi nadadala na rin talaga dahil sa aksidente o kaya dahil yung kausap nila eh nagtataas na rin ang boses, naninigaw na rin, di ba? Hindi rin talaga maiwasan, pero hanggat maaari, pag-usapan nyo na lang, ang mahinahon, kasundo na lang kayo. Pero kung talagang di kayo magkakasundong dalawa, eh kailangan na talagang mamagitan dyan yung mga enforcer para malaman kung alin sa inyong <laughs> dalawa may pagkakamali. <laughs> Kaya laging ingat-ingat mga paps, lalo na pagka ganitong maulan, basa ang kalsada. Laging uh, unahin yung safety ninyo. Huwag masyadong magmatulin. Lalo na't wala namang hinahabol mga paps. Lalo na't hindi naman kayo kumakarera. <laughs> So ingat-ingat mga paps sa lahat ng mga bumabiyahe ngayon. Papasok, pauwi, papunta sa kung saan man. Mag-ingat-ingat lang po mga paps.